Hello guys, magandang tanghali po sa inyo lahat. So for today's video po, tayo po ay magluluto ng hotdog. Ayan. Unang-una guys ay tayo magagayat po ng hotdog at yan po yung ating lulutuin, spaghetti. Bali po 1 kilo. Ayan po yung kanyang packages. Ayan. So bago nga po yan, tayo po ay mag-iinit. Ayan, iinit po tayo. Ilalagay po natin yung ating spaghettihin na po. Ayan, yan po yung ating ininit. Nakasalang na at may langis na rin po. Ayan, may langis na din. At bago nga yan guys, so takpan muna natin, painitin muna natin. So mamaya maya po ilalagay na rin natin yung ating spaghettihin ano po. At habang nagpapainit nga po tayo, so hiwain muna po natin yung mga rekado natin. Ayan, hotdog, sibuyas, bawang, ayan po yung ating gagamitin. Ayan. So kung nakikita nga nyo guys, wala tayong giniling dyan na baboy. So pasensya na. So hotdog lang muna ang kinayanan natin. So yan muna ang lahok ng ating spaghetti. So pwede rin naman po tayo magluto kahit po wala tayong giniling na baboy. So hotdog lang po. So okay na okay na rin po yung basta po maganda yung pagkaluto. Ano po. So at ayun guys, kulo na yung ating tubig na pinainit. So ilagay na natin yung ating spaghettihin, palalambutin na natin. So ayan. Nilagay na po ni Michael Vlog yung ating spaghetti. So bayaan po natin nakaganyan. So lalambot din po yan mamaya. So tayo na nga po at malapit na po siyang lumubog. Malambot na po yung lagay natin spaghetti. So hintay-hintay lang po tayo. So ayun guys, gagawa na tayo ng sauce, no. So nilagay na po natin yung hotdog at saka yung mga rekado natin, sibuyas, bawang ano. So nilagay na rin po natin yung hotdog kung nakikita nyo guys. Ayan, nilagay na po natin. So ilalagay na rin po natin yung sauce, no. Ayan. So at ayun guys, ibuhos na natin yung sauce. Ayan, so lahok-lahok na po sila niyan. So mayroon na po tayong sauce sa ating spaghetti. Ayan. So kung nakikita nyo guys, tinaktak na natin yung isang sauce na malaki. So at kumuha nga po tayo ng tubig. Ayan. So depende po sa inyo yan kung damihan nyo. Ayan. So ilalagay po natin yung cup na tubig.
So bali po pala kalahati yung ilagay natin, kalahati dun sa kanyang cup. So ilagay na po natin. So ayan po yung ating mga sauce. So may sauce na po tayo sa ating spaghetti niluto. So at ito na nga po yung spaghetti natin, naluto na rin po. So itataktak na rin po natin yan dyan. So at ito nga po yung sauce, pakuluin lang muna po natin. Siyempre guys, lagyan natin ng kaunting asin na yan. So pagkalagay nun, halu-haluin natin para po mamaya ay kulong-kulo na siya at ilalagay na po natin siya sa spaghetti natin. Ayan guys. So ayun. At luto na nga po yung spaghetti natin. Ayan, pasensya na po at wala tayong giniling. So ayan po, luto na po. So tara guys, tikman natin. Uy, napasobrang laki naman po ng subo ni Michael Vlog.
Ginagawa mo.
So talaga naman pong paboritong paborito. At ayan nga po guys, dito po nagtatapos ang ating spaghetti. So hindi pa po nakasubscribe, subscribe mo na po ang ating YouTube channel at ating Facebook page. So Michael Vlog po. Ingat po.